Yeah.
Hi, guys!
That's it, guys.
Kagagaling lang namin sa church.
Tissue ka ko, tissue.
Kakain kami ng...
Tissue ka ko.
Kain tayo ng pizza, guys. Oh, you talk, Adel, you talk. Invite them to eat with you. Come on.
Put the whole back.
<laughs> Kain tayo ng pizza, guys. Mainit pa rin. Linggo ngayon at kagagaling namin sa church.
Ang alat.
Init. You eat all, Adel, okay? Huh?
Aha, ito ginagawa ko.
Yummy. Take it slowly, Adel. <laughs> No one will snatch your food.
Hungry.
You're hungry, but take it easy, Adel.
손으로 안 돼. Tissue, tissue.
Gutom na gutom si boss.
야, 이거, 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 이거. 야.
Ano ko lang.
Ano ko pero?
Hungry.
Who is hungry?
Me.
Who is you? Daesun Wang is hungry?
No. Wang Milan. And also me.
Dugo.
All hungry.
Dugo. Daesun Wang.
All.
This more there. This is more.
This is pepperoni.
I want
Making video again. Sit down.
끝이야.
Go, go, go.
Thank you.
Go to the bathroom.
Buti na lang maulan. Buti na lang maano ngayon, hindi mainit.
Iya.
Mas masarap itong sauce nila ngayon kaysa nung dating harabudi.
Yeah.
Yung dating harabudi kasi, hindi siya saucy. Dry. Pero ito ano, mas mas juicy siya.
Sauce lang Sauce lang yan, eh, mustard ka.
Pero Mas maganda ito.
Binibigay. Yan yung ginagawa. Titimpla nila yan.
Kaya nga, mas maganda, mas gusto ko timpla nito.
Maalat, maalat pag pizza.
May ano din ba to?
Yan.
May asin ba to?
Siyempre, eh, yung ingredients niyan, may asin yan.
Oh, hana tomato.
Yung tinapay, may asin yan.
Kain pa ako ng isa, guys. Pang ano ko sa oras.
Kaya pala Puregold. Kasi 24K.
Sino?
Ang Puregold pala sasabi, kaya Puregold kasi 24K. Pag mga 21K, 22K, 18K, 14K. 24K talaga yun, pero may halo pala. Kinaluan ng mga tanso.
Hindi. Sa Saudi lang ganon. Dito sa Korea, hindi ganon.
Hindi. Kaya alam ko na kung bakit Puregold. Tapos yung 14K hindi naman.
Pure gold din yon, mahina lang ang klase ng gold.
Hindi.
Pero dito kasi walang naghahalo.
Hinaluan nila ng, hindi, hinaluan nila ng alloy para magmukhang, depende yung percentage. Kunyari, pag gusto nila 21, 24K, pero hahaluan nila ng, kunyari yung
Silver.
ratio na 75 to 25 ko. 75 yung Puregold, tapos 25 na copper o kaya silver, gano'n ang ihahalo nila. Tapos pag 14K naman, hahaluan nila ng 50-50. Kaya parang gano'n. Kaya pala, doon ko na-realize na, bakit Puregold? Eh yung 14K Puregold din. Yun pala, 24K pero may halo na parang may center niya. Meron siyang grading ratio.
Kaya maputla. Kaya maputla eh. Julius.
Busog na ako pa.
Wala
Saudi Gold. Di ba ma? Sabi nila 24K Saudi Gold. Yun hinahaluan kasi nila kaya hindi mabigat. Hindi na Puregold yun.
Mahirap ngayon bumili ng ano, ng buong ginto. Yung
Yung mga bracelet na may buo na mga kasi ilalagyan nila ng sa loob ng tanso.
buo. Kaya ang coating nun eh ginto, pero ang loob ng tanso.
Kaya pag idikit mo siya doon sa ano, dumidikit siya sa mga magnet.
Pag bibili ka ng gold, ganyan ang gawin mo. Dala ka ng magnet.
Hindi, basta huwag kayong bumili ng, kung ganito, okay lang. Pero yung may makapal na ano sa loob, meron na yun eh. Kaya dapat, di ba yung mga kwentas na, ano, ang lalaki. Hindi mo alam kung anong laman sa loob. <laughs>